Meron tayong bubuksan at ating gagawin isang Joson Jupiter. Bago natin siya uh, gawin, o ang sira nga raw pala nito ay nawawala-wala ang kanyang bass. At ngayon ay atin din aalamin kung ito nga ba ang Joson Jupiter ay talagang true copper. Yan, para sa mga mayroong ganitong amplifier at sa mga bibili pa at mga nagkakakursunada ng ganitong uh, klase ng amplifier ay halika, panoorin nyo at ating malaman kung ito nga ba ay talagang totoong pure copper o siya ay coated lang. Yan ang kanyang model, Joson Jupiter. Yan ating buksan para ating malaman kung talaga nga ba siyang siya ay copper. Ngayon pa lang siya mabubuksan itong Joson Jupiter na ating uh, gagawin. Ayun, buksan natin para malaman natin kung ano ang mga gamit nitong si Joson Jupiter. <clears throat> Ayan si Joson. Ayan ang kanyang mga power transistor. Yan, bali six power transistor sa isang channel niya. Bali three pairs. Kabilaan, bali three pairs siya. Ngayon, ang kanya namang uh, capacitor ay eighty volts na ten thousand U F. Tignan naman natin ang kanyang ito, transformer. Bali, ang kanyang uh, secondary o supply ay fifty-six volt zero fifty-six.
Yan lang ang ating inalam dito sa ating Joson Jupiter na inaayos. Kasalukuyang ginagawa. Yan, hindi pa nga siya nabubuksan ngayon pa nga lang. At ito ay ayan, punong-puno, punong-puno siya ng dumi. Ngayon, ito ang kanyang uh, transformer. Toroidal transformer. Ngayon, alamin natin kung ito nga ba ay talagang pure copper o coated lang. Kaya sa mga naghahangad ng ganitong klaseng amplifier, yan, malalaman na natin. At sa mga na gumagamit ng ganitong mga amplifier, malalaman natin kung talaga nga bang siya ay copper ring o coated ang kanyang transformer. Yan, kumuha tayo ng kutsilyo. Yan. Napalitan natin. Yan. Kita nyo sa video. Kitang-kita natin, ayan, siya ay um, hindi siya copper o hindi siya tanso. Lumitaw ang kanyang pagka-aluminum. Kaya, kitang-kita na, tingnan nyo, siya ay yan, aluminum. Yan mga kasounds, nalaman natin kung copper nga ba o coated ang transformer ring ng uh, Joson Jupiter. Ayan, kaya na humusga, nagkulay silver ang kanyang uh, kanyang rewind. Ayan. Puti ang lumabas, hindi siya hindi siya tanso.